So ilang panahon na lang lalabas na nga yung pinaka most requested na gusto ng mga player, yung tanggalin niya yung tinatawag na training time, at mangyayari na yun dito sa COC. So ako napipredict ko na talaga na mangyayari yon, yung mawawala yung training time. Para siya nakaka-stop sa paglalaro din ng isang gamer ng COC. Parang nalilimitahan yung paglalaro ng COC kapag may training time. Meron na ako naka-training na army, tapos meron pa ako naka-queue. So bali magiging dalawang attack lang yung magagawa ko. Tapos right after nun, pag naka-attack ako ng dalawa, so para hindi sayang yung training potion, ang gagawin ko, magte-training ulit ako ng army. So usually average niya nasa 40 minutes. Kaya lang naging 19 minutes itong nasa listahan ko kasi meron akong training perks sa Gold Pass at saka dito sa event na bago ngayon. Ang tawag dito is Super Ice Bat. Okay, itong mini spotlight. So meron tong training time. So nasa na ba yan? Nakuha ko na yata sa reward list. So ayan, 30% dito sa perks ng mini spotlight. Tapos meron pa akong perks dito na sa 20%. So 50%. So nag-average talaga yung training time ng troops. So kung 40 minutes, 80 minutes, halos isa't kalahating oras yung hihintayin mo. Kung gagamit ka naman ng training potion kada attack araw-araw, so medyo magastos. So yung ginawa nila update ngayon sa Clash of Clans, na tatanggalin nila yung training time. Kung nagbabasa po kayo ng news dito sa settings, punta lang po kayo dito sa may parang button, dito malapit sa shop, sa right bottom ng inyong screen. Tapos sa news, makikita mo dito, ayan, troop training, the wait is over. Okay, sabi niya, 20 hours ago. So sabi dito, ayun nga, tinanggal na nila. You can now play as much as you want. It's a new era of Clash of Clans. There will be no limits on your ability to attack over and over again until your builders are busy and your storages are flowing. Diba? Are overflowing. So yan, <laughs> bali 13 years na pala. Okay, Clash of Clans 13 years old this year. So 13 years na yung Clash of Clans. So ang kasama dito sa training time na to, yung mga troops, yung mga spell, siege machine, even yung recovery ng hero. So wala na, parang useless na yung heart ng hero. Kasi kahit mamatay siya ng mamatay, pwede natin siyang gamitin ng gamitin ng gamitin sa mga pag-attack natin. Sa Legend League, 8 attacks pa rin yung pwede nating gawin. Hindi pa rin tayo pwede mag-exceed. So sa mga Titan 1 pababa, pwede tayong makapag-only attack. So wala nang training time. Wala pang training cost, di ba? So isipin mo na lang kung gaano kadaming player yung mga magpo-farm. So mas mapapabilis yung pagpo-farm natin ng mga walls, ng mga resources, mga ganyan. Ang sa tingin ko lang na magiging problema nito, gaya nga dito, sabi nga nila, so kapag maraming gumagamit, maraming naglalaro ng COC, Ang magiging problema nito yung sa clouds. Okay, yung sa pagsa-search niya medyo magiging matagal. So pero yung gagawin nila dito na solusyon is yung mag-ano sila, yung meron sila tinatawag na ito, new server tech called Match Anytime. Itong Match Anytime na to parang ano siya, yung mga may shield na player ng Clash of Clans, pwede pa rin natin siyang atakihin kaso hindi sila mawawalan ng loots, hindi sila mananakawan. Ang parang system lang nito, parang magkakaroon ng parang clone base nung mga may shield. So pwede pa rin natin atakihin. Pwede tayong makakuha ng loots doon, pero hindi sila mawawalan ng loots, hindi sila mananakawan kasi yung ma-attack natin is mga clone base. Parang ganun siya. So itong new server tech called Match Anytime. So yun yung pinaka-solusyon. So ibig sabihin, napakarami pa rin bases na pwede nating atakihin kahit only attack yung gagawin natin. Kasi parang nahahati yan eh. Kumbaga sa ano, sa user ng Clash of Clans, kung hindi ako nagkakamali, sa review or sa users, parang nasa 60 million. Kaya yung division ng player na pwede natin atakihin, especially sa mga nasa Legend League pababa, meron silang mga shield. So yung mga shield, pwede na rin natin atakihin. So dati, ang pwede lang natin atakihin yung mga walang shield. Ngayon, pag dumating tong update na to, pwede na rin natin atakihin kahit yung mga may shield, pero hindi sila mananakawan ng loots. So ganun siya kaganda. Tapos mawawala na itong mga training potion, treats, perks, mawawala na lahat yan. Kaya nakalagay dyan. Tapos kung meron tayong mga training potion dito sa ating magic items, mako-convert siya sa gems pag dumating tong update na to. So yung mga perks, alam ko yung perks papalitan din nila. Okay, yung saan na yan? Yan, yung training perks na yan, yung training boost na yan. So hindi ko alam kung anong training, kung anong perks yung ipapalit nila dyan. Pero meron ako nabasa na ang pwede nila ipalit dito, alam ko yung parang Clan Castle troop request. So yung perks dito sa Gold Pass, hindi ko pa alam kung ano ipapalit nila dyan. Pero probably papalitin nila yung tatanggalin nila yung training boost na yan. Kasi mawawala na nga yung training time. Dati ang nawala, training cost, tapos ngayon nawala na yung training time. About naman sa donation, sa mangyayari dito, makakapag-donate na tayo ng unli doon sa mga request ng ating mga clan members, mga ating mga clanmates. Kapag may ni-request sila, tapos meron tayong available na troop, tapos kaya nating i-donate yung specific level na gusto ng ating ka-clanmates. So, pwede natin itong i-donate. Kumbaga sa ano, pag-training natin yung ating mga troops, pwede na natin i-donate agad dun sa mga ka-member natin.
So ganun siya kaganda. Kaso magre-require lang ito ng elixir at saka dark elixir. So meron siyang bawas sa elixir at dark elixir. Isa pang nakikita ko dito, parang magiging minimal na lang yung paggamit ng one gem donation kapag ginawa nila itong no training time na sa mga troops. Posibleng wala nang gumamit ng one gem donation pag nilabas nila tong no training time update. And pagkatapos pa ng mga donations, marami pa sila ilalabas na mga update, kagaya dito sa trophies, okay, para magkakaroon ulit ng adjustment dito. So yun, bali napakaganda ng update na nilabas nila na to. Yung mga ano talaga, yung mga request talaga napapansin din to ng mga player. Napapansin din to ng mga gamer ng Clash of Clans na marami talaga nagsasuggest kung paano nila mas malalaro pa to na mas maganda, na mas maayos. And I think yung isang suggestion ko na dapat nilang gawin din dito sa Clash of Clans is yung pwede nating magamit yung ating mga hero kahit nag-upgrade. So sana gawin nila yung update na yun kasi magiging malaking tulong yun. So ayun, bali napakaganda nito update na ginawa nila. So sana maging maganda yung epekto nito sa game. Pero sa tingin ko magiging maganda kasi makakapag-farm ng dire-diretso yung mga tuloy-tuloy na naglalaro, hindi na sila maghihintay na matapos yung training nila bago sila makapaglaro. And isang mamimiss mo dito kapag ginawa nila itong no training time, wala na magta-type sa clan chat ng cooking. Diba? Cooking troops, wala nang ganun. Bali dito na po matatapos yung ating video. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Pwede rin po kayo mag-comment sa baba. And wag na wag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.